Yung bituka lang yung tinanggal ko mga idol. Ayan, ito po mga idol. Grabe mga idol. Mga malapit isang kilo yung dalawa mga idol ba? Hmm. Diba? Pwede naman itong iano na. Yan. Ah, ito yung ating inihaw mga idol. <laughs> Yan. <laughs> Magandang umaga po sa inyo lahat dyan mga idol. Welcome sa part two. Bali, ano mga idol, ito yung karugtong dun sa pamamana natin ba? Naka-jackpot ako ng malaking isda mga idol. Hindi ko nakalo- naluto nung ano, nung uwi namin kasi medyo gabi na rin mga idol ba. Tapos, ano na, alanganin na talaga mga idol. Kaya ngayon lang natin lulutuin sa umaga. Ayan, bali ito siya mga idol. Yung isda na, ano ba? Lupit. Lupit, oh, ang tawag ni Papa dito eh. Ito yung nakukuha ni Papa mga idol pag namam- nag, ano siya dati, nangiilaw. Tapos, yan yung ano natin, kasi iihaw natin mga idol ba. No. Bali, hindi ko kasi siya inanuhan yung kinaliskisan kahapon, kagabi. Nung nag-ano ako mga idol, yung naglinis ako sa kanya. Yung bituka lang yung tinanggal ko mga idol. Ayan, ito po mga idol. Grabe mga idol. Oh, <laughs> malaki to mga idol eh. Siguro dalawa yung nahuli kong ganito. Bali, ano siguro to, mga malapit isang kilo yung dalawa mga idol ba. Hmm. Tapos yung dalawa yung iihawin natin. Ano. Yung ibang isda naman, yan mga idol, may buntugon, may danggit. Halo yan mga idol. May gout. Gout yung ano ba, isda na ano mga idol. Kasi yung tawag sa isda na to, gout. <laughs> Yung gout kasi ng iba mga idol, yung nasa liig ba? <laughs> Tumutubo. Yan, magandang umaga pala sa inyo lahat dyan mga idol. Bali, yung shoutout pala natin mga idol. Pag, ano po, pag nasalang natin yung ating isda mga idol. Isa-shoutout ko po yung nailista ko kagabi. Ayan mga idol, oh, sus. Pa, unsa ra kay tawag ani pa? Pa? Unsay tawag ni isda? Unsay tawag ni isda? Kani ba? Lamon-lamon pala, naka, nakalimutan ko mga idol. <laughs> Yan, lamon-lamon o lupit kung tawagin dito sa amin mga idol. Ewan ko lang sa ibang lugar mga idol. Pero ano din to, part din to ng mga parrot fish mga idol ba? Yung mga mulmul. Kapamilya din to ng mga mulmul mga idol. Bali, yung lutong gagawin po natin dyan ay inihaw. Hmm? Inihaw na lamon-lamon. Ay, sa pamahaw mga idol. Lagyan lang yan ng asin. Tapos, diretso na salang mga idol.
Yan, pabagahin lang natin yun mga idol ha. Tapos mag ano na po tayo. Magsugba-sugba. <laughs> Sarap kasi nun mga idol sinugba ba. Kagabi naisip ko na mga idol, kaya yung pagkalinis ko ng isda, hindi ko talaga tina- kinaliskisan. Para maano siya mga idol ba? Nasaan na ba yung ihawa namin? Baka tinangag. Baka inano na naman yun. Yung tinangag ng iro ba? <laughs> Tanggol. Tanggol kasi yung mahilig magtangag-tangag ng mga ihawan mga idol. Yan. Mamaya po ulit mga idol, pag mag-isa lang natin yung ating inihaw mga idol ha. Tapos mag-shoutout po tayo pag nasalang na yun mga idol. Yan. Bali, inalamas ko na siya sa ano mga idol. Asin lang. Kasi doon na lang natin bawiin yan sa suka mga idol ba. Pwede naman doong iyan na. Yan. Itong isa mga idol. Ganito na yung forma niya pag natanggalan siya ng kaliskis. Medyo puputi siya mga idol ba. Sarap yan mga idol. Inihaw. First time ko talaga makahuli ng ganyang klaseng isda mga idol. Pero sabi ni Papa, dati daw dyan sa Banbanon, tapos dyan sa Kabatuan mga idol, kadalasan daw ng isda na nahuhuli niya. Kasi si Papa mga idol, ano yan? Bali nang iilaw din niya dati. Tapos yun na nga, yung gamit niyang pang ano, pang ilaw, yung Petromax ba? Tapos yung nakahuli daw niyang ganyan mga idol, ang lalaki daw dati. Dati pa daw yun mga idol ha. Pero ngayon medyo madalang na talaga. Kasi nga sa dami na ng tao ba. Yun na, malaki na yung kaibahan. Kahit nga sinama ko si Papa ngayon, pag mangilaw mga idol, hindi na talaga siya nakakahuli mga idol. Gawa na rin ng ano ba, yung malabo na kanya, yung kanyang paningin. Hindi kagaya dati talaga. Na madami talagang nakukuha. <sighs> Yan. Salang na yung ating inihaw mga idol. Bali, kukunin ko lang yung shoutout. At mag-shoutout po tayo mga idol ha. Kasi medyo matagal-tagal. Di pa ako nakapag-shoutout nung, ano, nung pagpunta namin dun sa Banbanon. Mamadali ba? <laughs> Yan. Saglit lang mga idol ha. Shoutout po tayo mga idol. Habang nakasalang yung ating inihaw na ano? <laughs> Kalimutan ko na naman. <laughs> Ay nako, noon sa namin tao na isda mga idol. Eh. Palagi ko nakakalimutan yung pangalan. Yan. Bali. <laughs> Shoutout po pala kay ano dyan, Kuya Julius Santos Vlog. Ayan, shoutout po sa iyo kuya. Maraming salamat kuya sa palaging suporta mo pong binibigay. Kay Kuya Hubert Punto. Ayan, shoutout po kuya. Ingat po kayo dyan palagi. Kay Ate Maylin. Ayan, ate. Shoutout po. Kumusta na po kayo dyan? At kay Bunso Elimi. Ayan, shoutout sa iyo dyan Bunso. Ingat po kayo dyan ate, kuya at Bunso. Kay Sir Edgar Igot. Ayan, shoutout. Ate Nubi and Marby Arevalo ng Angono Rizal. At pasupport po mga idol ng ano ng YouTube channel ni Ate Nubi.
Sana ma-subscribe nyo din po mga idol. <laughs> Kay Ma'am Ana Mariel Ausa, shout out. Kay Idol Isias Undray ng Cebu, shout out po. Spanso Daniel, shout out kay Idol. Villa Basolo, ayan, shout out. Tans Mix Vlog, shout out po. Mark Joseph Bernasor, ayan, shout out sa Idol. Kay Anime and Manga Reactors, ayan, shout out po sa Idol. Maraming salamat. Kay Sir Benito Tusoy, shout out po. Bubis Babis Laulita, shout out sa iyo Idol. Kay Mister Laras, ayan, shout out. Kay Halilinog, ayan, shout out. Idol Yerkicks, ayan, shout out din po sa iyo dyan, Idol. Kay Idol James Mejia, shout out. Sino ba ba yun? <laughs> Ma'am Sairanoko, shout out. Ma'am Cheryl Saldo, shout out po. Kay <laughs> nakakalimutan ko mga idol. Basta shout out po sa inyo lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa patuloy panonood niyo po, pagsuporta. Maraming salamat din pala kay ano, kay Ma'am from Switzerland <laughs> sa plano mo po para sa mga kababayan namin dito, Mama. Maraming salamat. Sana matuloy. <laughs> Yan, bali mga idol ah. Ito na siya mga idol. Yung ating inihaw. Ah, medyo luto na siya mga idol. Hindi lang masyadong lulutuin siya mga idol kasi ano to, yung tutuyo yung kanyang laman mga idol ba, magiging uga yan mga idol. Parang sapa na uga. Ah, kiskisa lang naman yan ng ganyan mga idol. Ayan ba, ganyan lang yan mga idol. Mawawala na yung mga ano yan, yung mga agiw-agiw niyan mga idol. Matitira yung balat talaga. Ah, okay. Goods. Kulang na ang ano lang to mga idol. Kulang na lang ng kunti. Tapos kakain na kami. Pangano to namin to? Pangulam sa pamahaw ni Maika. Tetayin na lang natin yan mga idol ha. Tapos mamaya na lang po siguro pag maluto na yan. Tsaka kakain na tayo. Kasi gutom na rin po mga idol. <laughs> Yan. Mamaya po ulit mga idol ha. Sabayan niyo po kami sa aming ulam sa pamahaw. Inihaw na ano? Inihaw na isda. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan ng isda na yan mga idol. Yan, mamaya po ulit mga idol. Ayun. Okay na yung kabilang side mga idol. Ah, ka. Okay lang yung isa ba, kahit masunog siya mga idol. Kasi may ano naman siya. Yung may kaliskis ba. Hmm? Wah, grabe. Karami mga idol sa lamon-lamon. Ah. Ah. Hindi naman to ano mga idol kasi hindi naman siya masyadong na, na-pressure ba. Lumamig lang siya mga idol. Pero hindi siya na ano talaga. Yung na-freeze talaga sa freezer mga idol. Ayan, nice, nice mga idol. Sarap yan, sausaw sa suka ba.
Yung puti yung laman niya mga idol. Ito. Okay lang ito na nasunog ito mga idol. Kasi kaliskis lang naman yan mga idol. Mamaya, kiskisan natin yan. Ayun mga idol oh. Aming sausawan mga idol. Suka na may ano ba, sibuyas tsaka bawang. Tapos yung mangga. Ah, ito yung ating inihaw mga idol oh. Sarap. Kasama si Mabin. Ayan mga idol. Bago po tayo kakain, pasalamatan muna natin tong ano mga idol, yung grasya natin ba. Taglangaw na naman kasi may mangga mga idol ba. Sige.
Amen.
Okay, ayan. <laughs> Kain po tayo mga idol. Yung mangga mga idol, oh. Pares namin sa ano ba? Sa aming sudan na isda. Si Inday ay nama, namahaw din mga idol.
Nananggot.
<laughs> Nananggot.
Nananggot.
Nagbatang gamatoy, nananggot. Ayan mga idol. Sunog na inihaw. <laughs> Ito lang muna ang maliit yung anuhin namin kasi pag hindi naubos mga idol ba, ay gulayan yung malaki mga idol mamayang hapon.
Grabe.
Grabe yung laman mga idol, puting-puti ba. Yan, kain po pala sa inyong lahat dyan mga idol, sa lahat ng kumakain dyan. Sabayan nyo po kami sa aming pamahaw mga idol.
Kain po.
Grabe, sarap pala ng isdang to eh. Tapos yung buto niya, malalaki yan mga idol. Hindi ka talaga matitinik dito. Mm. Sarap. Klasa siya ng ano, ng buntugon. Hmm. Yung suka. Huwag ka matapon na. Pagkakain kami, hindi pwede walang suka mga idol. Hindi kami mabusog. Kulang ng asin, no?
Mm.
Kulang awas nito. Medyo bitin yung asin mga idol ba, yung alat niya.
Binbin tapos na pala po kumain. Naglaro dun sa ano, sa kubo. Mm.
Grabe. Pakasarap nito mga idol. Hmm.
Sarap nito pag may kamatis sana, no?
Mm. Tapos yung mangga pa, ang tamis.
Mm.
Grabe. Total package sa pamahaw mga idol. Ah. Grabe. Yung mangga mga idol. Mm. Grabe. May isa. Sobrang tamis.
Mm.
Kain po ko sa inyo lahat dyan mga idol.
Masarap sa isdang to. Yung medyo maalat-alat yung luto mo ba? Kasi may, may magka matabang yung laman niya.
Mm.
Sarap siya may sausawan mga idol.
Mm.
Mm. May puti yung laman mga idol. Grabe. The best to the best. Papa-only rice ka talaga pag ito yung isda mo. Ito yung ulam mo ba?
Mm.
Sarap. The best. Yan. Kain pala kayo na dyan, ate, from Switzerland. Ate, paboritong paborito mo tong isda na to, ate. Kain po tayo. Hmm. Tapos kay Uncle dyan. Uncle, kain po. Pagaling ka po, Uncle, ha. Hmm, ano mo. Basta may mangga mga idol, may ano talaga. May langaw ba? Nagbunga kasi ng mangga sa amin ngayon dito. Ah, the best. Mm. The best yung lasa at sarap mga idol.
Mm. Sabi yung langaw eh.
Sa ano yan? Sa mangga ba?
Sisigulo din.
Hmm. Pangitaguhon ta mo yung manangawa mo.
Pati inaamag na yung mga ganun.
Hmm. Naamo na yung mangga.
Ay, pag watermelon po yung ano, nakalagay sa mesa namin, walang langaw. <laughs>
Sosyal naman lang mga idol.
Walang langaw pag watermelon.
Ah, sarap.
Mm.
Grabe yung isda ito mga idol. Napaka ano ng laman niya ba? Ah, matabang siya mga idol pero masarap yung laman niya mga idol. Pag isawsaw mo sa ano ba? Sa suka. Sa lahat po na kumakain dyan, kain po tayo. Sinara ko muna yung pintuan mga idol para hindi lang makapasok. Ang gangawa na eh. Pumapasok kahit hindi mo pinapayagang ano ba? Pumasok sa kusina. <laughs> Buot-buot sulod. Hmm. Ay,
Mm.
ah, hmm, mga idol. Grabe, ang laman. Grabe pala yung isda ng mga idol. Sobrang malaman na malaman ba?
Pagbibihira ng buto, no?
Hmm. May buto siya.
Pagbibihira.
Meron buto mga idol, malalaki nga lang. Kasi bato na pong ampli mga idol.
Hmm, sold na ako. Hmm. Mangga na naman tayo. Ha? Ha?
Aba.
Hirap pala pag isang kamay. Oh.
Mm. Mm.
Aba. Nakaumay yung laman niya. Taba. Ay, mga idol, yung pawis ko ba? Lagatak. Ah. Hindi namin maubos yung isda. Ang dami. Parisan pa ng mangga. Sabi ko eh. Sobrang tamis.
Kawawa. Patak ka ng pawis.
Sarap.
Pain ako pa. Tamis ang mangga eh.
Sobrang tamis talaga ng mangga mga idol ba?
Kahit green pa yung likod niya.
Mm.
Pakita mo likod pa.
Puti pa yung likuran. Ay ano pa, green pa ba?
Oh, sobrang tamis na.
Ah. Ibig sabihin, magulang na magulang talaga to. Yung wang tigo na mga idol ba? Mm.
Iba pala yung manggang may amoy, no?
Mm.
Mabango-bango ba? Ito wala siyang amoy. Green siya pero sobrang tamis. Tapos, pumbaho Jollibee mga idol.
Mm. Mga idol. Mm.
Pakita mo lang subong.
Ano na? Ah. Mm. Ka. Bingo.
Hindi ba?
Grabe mangga mga idol. Pagkatamis. Kahit may daot yan ba? Pero sarap ng mangga.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Mm.
Ayoko na.
Sabi na isa eh. Medyo reject siya mga idol. Yan, kita niyo mga idol. Pero sa amin yung mga ganito mga idol, ay hindi yan papasaluin mga idol. Hanggat pwede pa yung tagiliran mga idol, kakainin pa eh.
<laughs> Lap-lapin lang yung daot.
Ah! Sulbad. Ito po. Ay ano yun, yung gulayan namin mamayang hapon ng malunggay ba? Sabaw. Yan. Balik nga dito lang po ito mga idol. At sana mapanood nyo pala yung part one ng video na ito mga idol. First time ko makapana ng ano bang tawag sa isdaan na to eh.
Hindi ko alam. Kumakain na ako eh.
Nakalimutan ko mga idol, sobrang sarap ba? Basta, fish siya mga idol. Napana ko ng ganyan ba? Yan, hanggang dito lang ito. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. At mag-ingat po kayo palagi sa araw-araw. Bye-bye. Bye-bye mga idol.